Dito na-involved na si Bong Go. Mga kabunyog, talagang si Bong Go, tahitahimik lang yan. Akala mo, ang paulit-ulit niyang sinasabi, health, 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 yun daw ang kanyang programa. Ha? Malasakit Center, hindi involved si Bong Go sa mga pagpatay. <laughs> Oh, nabanggit ni Garma doon sa kanyang affidavit si Bong Go. Matapos niya ring ibigay kay Duterte yung pangalan ni Colonel Edilberto Leonardo, ito yung binigay niyang pangalan, kinontak na si Leonardo ng mga tao ng ni Duterte, lalo ni Bong Go. Pinatira si Leonardo doon sa isang hotel sa Davao, tatlong araw na nandun, nag-usap sila ni Duterte at saka ni Bong Go. Pinagplanuhan na nila. Oh. Siya pinapapunta rin doon itong si Garma. Kaya lang sabi niya, hindi na daw siya nagmember doon sa task force na yon. Ang mga nagmiyembro doon, yung mga batch ng nineteen ninety-six at ninety-seven ng P N P A. Ayon, kaya makapangyarihan yung batch na yon, ano? Kaya pala tama yung I C C na itong si Edilberto Leonardo ay isa sa mga pinangalan ng involved talaga sa war on drugs. O dito, ano na ito? Talagang ang malinaw dito, based sa testimonya ni Garma doon sa kanyang sinumpang salaysay, talagang si Leonardo ay sangkot ng matindi sa war on drugs ni Duterte. At ito na nga ang namuno, itong si Leonardo. At ang patakaran, ang ginawa ni ano, ang ginawa ni Duterte, ginaya ng model ng Davao. Ano yung model ng Davao? Kapag may napapatay, ha? May reward, malaking reward. O yun. At yung mga gastos sa
At uh, lumitaw din sa investigation na yung reward, yung reward galing sa Pugo daw. O, yung Pugo, alam naman natin, no, na ano ang nangyari ngayon sa Pugo dahil sa uh, patong-patong na krimen. Si Alice Guo, dating mayor sa Bamban, ay tinanggal dahil sa involvement sa Pugo at marami na ding nahuli. Tuloy natin.
Uh, intelligence, yung gastos, yung galaw ng mga taong magsasagawa ng liquidation, pagpatay, yung intelligence niyan, gagastusan. Gagastusan galing kila Bong Go. At yung operations, kung may ginastos man ng opisina ng P N P, ng C I D G, ng P D E A, kung may ginastos sila, reimburse uli. Ire-refund yung mga nagastos. Wow, matindi. Daming pera talagang ginamit dito. Mga kabunyog. At ang in charge, ang in charge sa lahat ng ito, si Bong Go. Siya ang nagbibigay ng reward. O yan, grabe. Siya ang nagbibigay ng reward. Sa kanya rin sinasubmit yung mga request for reward. O, ayon yan kay Garma. Yan yung sinabi ni Garma. O. At weekly, nagre-report sila Leonardo, sila Bong Go kay Duterte.
O yan, malinaw na ngayon. <laughs> Malinaw na ngayon mga kabunyog, mga kababayan. Grabe. Ano na ito mga kabunyog? Umiiyak si Garma habang kinikwento niya. Habang sinasalaysay niya ang lahat ng alam niya, umiiyak siya. Matapos ang kanyang sinumpaang salaysay, matapos niyang basahin ito, tinanong siya bakit siya umiiyak. Actually, ang suggestion ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales, ulitin na basahin ni Garma yung kanyang statement, lakas-lakasan ang boses, at saka wag nang iiyak. Ibig sabihin, sabihin niya na, kumbaga, binabasa niya yung kanyang statement, ibig sabihin, hindi siya natatakot. Kasi kapag umiiyak siya, parang umiiyak siya, ibig sabihin, parang may takot siya, Duterte. Yun ang dati. Pero ngayon, ano na siya, na-realize niya, sabi niya, sabi ni Garma, gusto niya ng ano, mag-cooperate, sabihin kung anong nalalaman. O kaya yun, Quadcom, basahin niya uli. Ipakita niya na huwag siyang iiyak, kundi yung ano siya, talagang uh, lahat ng sinasabi niya ay napag-isipan niya. Kaya ito mga kabunyog, mga kababayan, ang una ditong nailinaw na si Duterte, pag hindi pa man siya nakakaupo noong June thirty, twenty sixteen, kai-elect pa lang sa kanya, nagpaplano na si Duterte kaagad. May twenty sixteen pa lang, nung manalo pa lang siya, naghanda na siya sinong mga tao ang mag-i-implement ng war on drugs niya. Ang unang kinuntot niya si Garma. Pinatawag niya sa bahay niya. Hiningan niya si Garma ng tao na mamumuno. Ang hiningi niya dapat miyembro ng Iglesia ni Cristo. Nang una wala siyang naibigay, pero kinalaunan binigay niya ang pangalan ni Leonardo. Ha? Kaya itong si Leonardo pinatawag na ni Duterte. Pinatira doon sa isang hotel. Nag-usap sila ni Bong Go at saka si Duterte. Doon na dinitalye yung plano nationwide. Kaya yung mga taong involved na ginamit nila Leonardo, nila Duterte, ay mga miyembro ng Class nineteen ninety-six at ninety-seven ng P N P A. Ito yung Special Task Force. Iba pa yung operation ni Bato ng Tokhang. Kasi kay Bato, hawak niya yung P N P. Mga kabunyog, mga kababayan. Yung mga tungkol kay Bato, tungkol sa P N P yon, Oplan Tokhang. Pero ito hindi, Special Task Force, mga kabunyog, mga kababayan. Si Duterte lang ang nakakaalam nito at saka si Bong Go. Itong sila Garma. Ang, namu ang, ang namuno ng task force na ito ay si Leonardo. Oh. Kaya ito, ang malinaw dito, nag, talagang ginastusan nila Duterte. Reward system. Ganyan daw yung Davao model eh, sabi ni Garma. Sa Davao City kasi, yung Davao model, pag may napatay, may reward. Yung opisina, kung gumastos man ng opisina, sa mga pangtitiktik, pagmamanman, pagmumonitor, lahat ng gastos, reimburse. Matindi mga kabunyog, mga kababayan. Kaya tama yung sinabi ni Jovie Espenido, yung pera ng Pogo ginamit para sa ano, sa kayong intelligence fund ni Duterte.
Bakit kaya si Espenido biglang bumaliktad ah? Oh.
Isa naman siya. Pero parang ginamit din si Espenido ngayon uh, against sa dating dating administrasyon. Dahil dito lang sa Ozamiz, meron pang mga kaso si Espenido. May pananagutan pa siya. Ah, uh, biglang bumaliktad siya. Yes, sinabing sa Pogo daw ang uh, pera galing yung reward system nila. No? So, kaya nga, di ikapagtataka mga kapatid na naging marahas talaga ang operasyon ng uh, pulis noon. At ulitin ko, meron pang pulis na marami siyang napatay na lumapit sa Office of Exorcism ni Father Darwin. Pero kahit pa uh, inilapit siya o lumapit siya sa Office of Exorcism at nagsagawa ng pangungumpisal at solemn exorcism, di pa tapos yun. Hanggang di niya ma-restore ang damage sa ginagawa niya. So, may reward system na pinatupad. At maraming napatay talaga, no? Dahil may malaki ding pabuya. So, may kilala tayo na uh, taga-ibang lugar na nagpa-rehab. May rehabilitation kasi uh, na sinimula ng mga Columban Priest at sa kasalukuyan, Columban Sisters, sa kasalukuyan uh, nagpatuloy hanggang ngayon. No? Doon pumasok at ayaw na daw niya na lalabas muna dahil nanganganib siya. No? Uh, target talaga siya. Bakit? May reward system o malaking pabuya. Yun ang isinawalat din, hindi lang kay kay Colonel Espenido, kundi dating Police Colonel at dating P C S O Manager Royina Garma na sangkot din sa uh, pasabog kaugnay sa pagpatay sa isang uh, colonel, no? Ngayon, uh, umiyak talaga si Garma nang binasa niya yung yung sinumpaang salaysay niya. So at itinuturo niya si Leonardo na siyang nagplano. At maliban na binunyag niya yung reward system at yung pundo daw, dadaan daw umano yon sa bank accounts. At isang nagngangalang Peter Parungo, batay sa kanyang uh, sinumpaang salaysay, isang nagngalang Peter Payungo ang uh, nasa likod sa mga bank accounts na yan.
At si Leonardo rin umano ang magre-report sa lahat ng mga namatay sa police operation. At yun ay maisali sa lingguhang report para masiguro daw yung pag-refund sa lahat ng mga gastos sa operasyon ng P N P, mga kapatid. At tahasan din sinasabi ni Garma na si Leonardo ang tinutukoy sa mga taong isasama sa listahan. Ha? Yung mga taong isasama sa listahan, naalala niyo yung mga binabasa ni, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, no? At siya din ang nagdesisyon, nagpasya kung sino ang tanggalin, sino ang aalisin sa drug list. Hmm. Yan. So, nang tanungin si Garma kung bakit isiniwalat niya ang kanyang nalalaman, sabi ni Garma na matagal na umano niyang pinag-isipan yan. At gusto na rin niyang mabunyag umano ang lahat ng mga uh, nalalaman niya kaugnay sa giyera kontra droga. At sinabi din ni Garma sa pagdinig sa House Quad Committee na ang lahat ng mga pulis na dumalo sa pagdinig, sabi niya, may kasalanan daw. At umiyak siya habang idinetalye niya ang nalalaman niya sa naturang operasyon. Pero napansin niyo ba? Napansin niyo ba? Nakapagtataka lang sa mga sinabi ni dating uh, retired Colonel uh, Garma, mga kapatid. Pawang si Leonardo ang kaniyang itinuturong nagsagawa sa lahat at nagplano sa lahat. Sa takbo ng kanyang panal- pananalita, mga kapatid, si Leonardo ang dapat sisihin. Ang tanong diyan, si Garma, malinis kaya siya? Okay, tuloy natin.
Ginamit dito sa war on drugs. Ang sabi ni ng isang kongresista ni Gonzales, ulitin daw ni Garma yung pagkwento, pagbasa, kasi parang lumalabas, dahil umiiyak siya, parang napilitan. Dapat hindi. So, ha? Pero sinabi naman ni Garma, hindi siya pinersa, wala daw pumilit sa kanya. Ngayon, sabi kasi ni Garma, natatakot siya. So tinanong siya, kanino ka natatakot? Ang totoo, dalawang bagay ito. Pwedeng natatakot ito sa kampo ni Duterte. Bago niya, bago niya ginawa yung kanyang affidavit, natakot ito kay Duterte. Kasi alam niya kung anong posibleng gawin sa kanya. Marami siyang nalalaman. Kaya lang, ano sa tingin niyo? Ako sa tingin ko, dumating ito sa punto na talagang nagsalita na si Garma kasi marami na talagang pwedeng ikaso sa kanya. Halimbawa, yung pagpatay kay Barayuga, ay malinaw talaga yun. Murder yun. <laughs> Murder talaga yun. Makukulong siya doon. Siguro, sa Tito, iniisip pag sinabi niya na lahat, nag-cooperate na siya, baka hindi na siya kasuhan. O yun.
Pero talaga, mga kapatid, kung meron mang mga ginawang kasalanan, hindi sapat lang na aaminin sa publiko.
Pagdusahan talaga yan. Reparation to the damage. No? Kailangan talagang ma-repair. Kailangan talagang uh, magsisi. Napansin niyo ba? Bakit ba yung mga masasama matagal mamatay? Napansin niyo? Dalawa ang dahilan diyan. Ang mga masasama, matagal talagang mamatay, una, dahil may mga demonyo na nagprotekta sa kanilang buhay. Dahil ang layunin ng demonyo, kung ito, sabi kasi ng santo, yung mga taong makasalanan, kalihit na sa unang Juan tres otso, ang makasalanan ay sa demonyo na, no? So, kahit na yung humihiwalay ka sa tunay na iglesia, nagiging antikristo ka na, unang Juan Kapitulo tres, eighteen, nineteen. So, ngayon, mga kapatid, ang mga makasalanan, pinoprotektahan talaga, una, ng demonyo. Bakit? Kung mahaba ang kanyang buhay, mas madami siya at marami siyang madala pa sa impyerno. Ha? Pangalawa, pinapayagan din ng Diyos. Dahil pinapayagan ito ng Diyos na hahaba pa ang kanyang buhay dahil binigyan siya ng pagkakataon para baguhin at magsisi sa mga kasalanan. Dahil di basta-basta pag ang isang tao ay mapunta sa impyerno. Right after death, kahit gaano pa kabuti yung ginawa mo na may tulong sa mga may sakit, pero may mga mortal na kasalanan na tinatago at di pagsisihan, enough na yan para makapunta sa nagligalab na apoy ng impyerno. Marcos nine forty-eight. Kaya malapit na ang midterm election. Isip-isipan na mga kapatid, no? Ang dapat nating iboto na mamuno sa ating bayan. No? Huwag niyong kalimutan ang sabi ni, ni Plato, in choosing a leader, character is the most ah? So, may mga nabasa kasi ako dito. Oh, character talaga is the most important quality. Skills and knowledge come second in importance. Sa Biblia, totoo talaga ang sinabi, ang mundo, ang mundo ay sa demonyo. At ang demonyo ay Diyos sa buong mundo. Bakit ba tinatawag siya na Diyos sa buong mundo? Hindi naman siya gumagawa ng mundo. Dahil maraming tao ang sumusunod sa mga gawain ng demonyo. Kaya mga kapatid, remember, we are just passing through.
Pwede man na makapagtago tayo sa mga kasalanan na nagawa sa mundong ito, pero di tayo makapagtago sa huk, ah, sa hukom ng Diyos pagkatapos sa, sa ating buhay na ito. Hebreo nuwebe twenty-three. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at narinig niyo din ang komento ni Attorney Enzo kaugnay dito. Tutukan natin pa ang iba pang mga kaganapan, mga kapatid. At tandaan ninyo, petsa twenty-three, si Pastor Apollo Quiboloy ihaharap na sa Senado. Abangan! Ano kaya?
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.